Seconds lang, no? Ay, now we are live. Anyway, mga kababayan, kaya po ako nag-live ngayon na not because meron lang pong isang umaksip ng challenge ko, no? Etong taon to, uh, bago ko po sana banggitin, alam niyo po, hindi na ako magla-live at ako'y magpapahinga na. Pero bago ko sana to banggitin, eh pinag-aralan ko muna. Patingin nga ng video.
Wait lang po, boss.
Wala ka ba niyan? Wala ka bang video niyan?
Wait lang po. Sa YouTube ko po nakita.
Ah, kaya. Pakita ah. Pakita ko lang. Hi to Maria Balitaan, Roy Lintao, hi, hi Rolly Bulaboy, uh, Josephine Montemayor, uh, please. This is my life. Tinubuan ako ng balbas. <laughs>
Wait lang po, boss.
Ipapakita ko, eto. Sana?
Yo!
Ay, oo.
What's up sa mga kahombre ko dyan?
Lakihan mo. Lakihan mo, lakihan mo.
And yes! We are actually flexing my car.
Asan na yung sa truck niya?
Yo! Hindi ako mahilig mag, uh, magpakita kung anong meron.
Baka hindi yan yun. Ah.
Ito po yun, boss.
Uh, sa uh, bigas, sa ako ng bigas.
Ayan, medyo iatras mo ng konti. Ayan. Eto po.
Side, cause one love.
Hindi ko kilala tong taon to ha, pero pagmasdan nyo.
Yo, what's up sa mga kahombre ko dyan? Fuck man, Makagago, what's up man? At syempre, nandito ako sa Q C. Ipakita mo kung gaano kaastig ang Q C. Itong pagmumukhang to ay fucking super banned sa Q C, but then nandito tayo. Just for the sake of it. Kasi syempre, um, si Idol Marcos ay ay nag, uh, ano ng challenge, gumawa ng isang challenge. Mayaman challenge. At syempre, dahil ako, kasama ang pamilya ko sa Extreme House, kami ay may
Ayun.
Okay, hindi ko po siya kilala, pero may marami nagsasabi na siya raw ay gago. Sa pangalan pa nga naman, makagago. Pero alam mo yung pagiging gago mo, kung naririnig mo ako ngayon, makagago. O para sa akin, tulin-tuli ka. Isa kang tunay na lalaki. Iyang kagaguhan mo ang kailangan ng mamamayang Pilipino sa panahon ngayon. <laughs> Ah, ayun. Yun po yung dahilan kung ba't ako nag-live. Kasi po nagre-review po ako ng comments sa aking YouTube channel. Para po bukas sana, ma- ma-review namin ngayon magdamag. Para bukas malaman ko po yung, yung kung sino po yung babimigyan ng bigas. Eh, akalain niyo pong sa pagre-review ko sa aking YouTube channel ng mga comment, nakita ko po yung makagago. Ha? Sinagot ni Makagago ang hamon ni Sir Francis Leo Marcos, five hundred sako ng bigas sa frontliner ng Quezon City, Extreme House Notorious Motorsports. Wow!
Alam mo, Makagago, parehas tayong gago eh. <laughs> Parehas tayong gago, Makagago. Gago rin talaga ako. Putang ina, tignan mo yung mga nasagasaan ko, ang lulupit. <laughs> Ang lulupit ng mga nasagasaan ko. Pero, yung kagaguhan mo ngayon, ipinagmamalaki kita. Kasama mo ko. Nasa likod mo ko. Ha? Kahit ano mangyari, hindi kita iiwan. Dahil gago ka! <laughs> Yang kagaguhan mo, ang kailangan ng Pilipinas. <laughs> Ha? Puta, ako, ako lamang yung gagong promotor ng kagaguhan mo. Ha? <laughs> Oh, ako yung gago, gagong-gagong promotor ng kagaguhan mo. Pero, yung kagaguhan mong yan, ha? Yung kagaguhan natin, ang kailangan ng ating mga kababayan. Kailangan ka ng ating lipunan. Para sa'yo, kung sinong politiko ang kukontra sa ginagawa mo ngayon, sabi ni Pangulong Duterte, i-dismiss niya. Bakit? Higit pong kailangan ng mamamayan. Hindi lamang po yung kuda at satsat sa lipunan. Hindi po yun eh. Alam niyo po, tama po yung sinasabi nung aking inspirasyon na si Yorme. Ah, isa sa aking mga inspirasyon. Marami pa ho kong politikong, eh, marami pa hong politiko na nanunungkulan sa ating bayan ang uh, nag-inspired sa akin. Okay? Yung ini, ini, na, inspirasyon ko, pero isa na ron si Yorme. Uh, wag naman tayong tigilan muna natin ang politika. Kung meron kayong makitang tao sa lansangan na kaya siya lumabas ay para tulungan yung ating mga kababayan, yung ating mga frontliner, ah, hindi lang ang frontliner, especially yung ating mga maralitang kababayan na higit na nangangailangan. Yung mga frontliner po, alam natin talagang sila yung nagbubuwis buhay para maging safety tayo. Oh, pero ang gobyerno po ay may kaka, meron po ang gobyernong ayuda para sa kanila. Yung itutulong po natin sa ating mga frontliner ay karagdagan, karagdagang ayuda po para naman ma maiparamdam natin doon sa mga frontliner na may nagmamahal din sa kanila. Hindi lamang sila yung, hindi lamang, hindi, hindi sila kalaban. Okay? Ah?
Yang kagaguhan ni Makagago na yan, ha, yan po ang kailangan. Please, para dun sa mga, tigilan muna natin yung kiyaw-kiyaw. Ha? Huwag muna ho yung dakdak. At saka na tayo magdaldalan pagkatapos ng COVID. Ha? Ngayon muna, yabangan muna kailangan ngayon. Yung mayayaman challenge talaga. Ayan, sa sobrang yaman ni Makagago, isang truck na, ah, limandaang kabang bigas yung binili. <laughs> Para ipamigay, ha? Grabe. <laughs> Tanga na, parehas tayo, gago rin ako eh. <laughs> Ako isang gano, ah, gago rin. Ay, grabe. <laughs> Pero, <laughs> Makagago, mabuhay ka, barako ka, sampu ng iyong mga kasamahan. Ha? Yung mga kasamahan mo dyan sa sa Extreme House, ha? At saka sa Notorious Motorsports, ha? Pagkatapos ng COVID, magkape tayo, ha? Maggaguhan tayong dalawa, ha? <laughs> Alam mo, gustong-gusto kong nakikipaggaguhan sa mga gago. <laughs> Gustong-gusto kong nakikipaggaguhan sa mga gago. Pero grabe itong challenge to. Makagago, mabuhay ka. Wala akong copy ng video mo eh. Kung may copy lang ako, i-repost ko sa aking YouTube channel yun eh. O kaya dito sa aking Facebook para makita ng taong bayan kung gaano ka katalaga katarantado at kagago. Pero, uulitin ko, yung kagaguhan mo ang kailangan ng ating mamamayan ngayon. Ha? <laughs> Makagago! <laughs> Gago ka talaga. <laughs> Parehas tayo. Ako promotor ng kagaguhan na nangyayari ngayon. <laughs> Ako yung promotor ng kagaguhan na to. Pero, yun lamang po, <laughs> hindi na ako magtatagal. Para doon sa lahat ng viewers na to, pakishare naman tong video na to para makarating kay Makagago, ha? Alam nyo po, pag nakakakita po ako ng tumatanggap ng challenge ko, hindi ko po yun pinalalampas, ha? <laughs> Makagago! Ang, <laughs> wala na ako iba sasabihin sa'yo, kundi mabuhay ka. <laughs> Yang, yang kagaguhan mo, kailangan niya ng Pilipinas. Gago ka talaga. <laughs>